Masaya din naman kaming makita ka, Mariposa. Dahil sa'yo manggagaling ang 1,000,000 piso namin.
Ang sasama niyo talaga!
Tiya Belen, parang awa niyo na. Huwag niyo nang pong gawin sa akin to.
Ano? Ayaw ka nga lang nagkaroon ng pakinabang sa amin, palilipasin pa namin ang pagkakataon? Ha? Teka lang. Bes!
Mariposa!
Hirap, ha?
Iñigo! Dali, tingnan mo si Mariposa! Isa siyang paroa!
Ano ba ito?
Iñigo. Iñigo, magpapaliwanag ako.
Mami, hindi ko matanggal yung lambat!
Sandali, teka.
Sandali, sandali! Ako magtatanggal. Teka, ayan, ayan.
Iñigo, sorry.
Tayo, okay, tayo, dalian mo! Huwag ka makulit! Ayan, ayan. Hindi, okay lang yan. Tayo, dali! Hulihin na natin siya. Naku, dali! Dali, hulihin na natin, dali!
Bes! Bes, huwag mong iwan!
Ayan, dali!